Kumusta na mga idol? Hayaan mo ikwento ko ang ilang pahina ng buhay ko kung paano ako nagsimula, bumagsak at muling bumangon. Nagsimula ang aking buhay O F W since two thousand nine. Pinalad mapunta ng Japan. Ito yung mga taon na wala pa akong alam masyado pagdating sa realidad ng buhay. Pero dito, unti-unti ako natuto. Sa Japan, dito ako unang nahubog pagdating sa larangan ng pagiging soldador. Pero may mga bagay talaga na hanggang doon na lang at kailangan ko nang bumalik sa Pilipinas pagkatapos ng ilang taon. Taong two thousand twelve, pangarap ko na talaga makarating sa ilang bansa na magbibigay sa atin ng masaganang buhay tulad ng Canada, Australia, U K o sa Europe. Yan ang mga bansang pangarap ko noon pa man. Pero masyado pa tayong bubot pagdating sa experience at hindi pa talaga tayo pinalad na makuha ang pinangarap nating bansa. Sa kabilang banda, pinalad pa rin naman tayo na makarating sa Middle East at dito, tumagal ako ng almost seven years. Kung sa Japan, tinuruan akong tumayo gamit ang sariling galing sa larangan ng pagiging welder. Sa Dubai, ito ang nagturo sa akin para magsakripisyo at magtiis dahil sadya naman sakto lang ang kita ng mga skill na tulad ko sa Middle East. Maraming bagay ang nangyari sa loob ng mahabang panahon. Sa Middle East, mas pinatibay na ako at mas pinahabang experience. Pero sadyang mapaglaro ang pagkakataon at kailangan ko nang bumalik sa Pilipinas, dala ang mahabang experience. Year two thousand eighteen, bumalik ako ng Pilipinas para subukan ko ulit mag-apply sa mga pangarap kong bansa. Pero hindi pa rin naging madali, lalo at nakasama ko na ang mga aking pamilya. Mabigat na para sa akin ang umalis. Kaya nag-decide ako at sinabi ko sa sarili ko na hindi na ako ulit mag-a-abroad. Kung sa Middle East lang din naman, ay wag na lang. At dito, nag-umpisa ako gumawa ng sarili kong tricycle, sariling obra, namamasada ako tuwing hapon. Pinagkakasya ko lang ang konting kita para sa pamilya. Dito, may mga nakilala din akong kaibigan na nag-udyok sa akin para magamit ang skill natin, mga D I Y at kung ano-ano pang bagay na pwedeng pagdugtungin gamit ang welding. At ito yung simula aking maliit na business. Bago pa ako mag-abroad ay may kaalaman na rin tayo sa glass and aluminum at dito pinagsama ko ang dalawang skill na to para itaguyod ko ang aking pamilya. Naging maganda naman ang simula at dahil meron ding quality ang mga gawa ko, hindi ako nawala ng project dahil na din sa mga rekomenda ng mga customer. Dumating pa nga sa punto na kailangan ko ang tumanggi dahil hindi din kaya ng powers ko. Dahil ako ang boss, secretary, driver, ako na rin ang gumagawa. Naging maayos ang takbo ng maliit na business. Nakakaluwag-luwag din sa araw-araw. Pagkatapos ng maghapong bakbakan sa mga project, namamasada pa ako sa gabi. Pero ang lahat ng yan, nawala. Lahat ng sinimulan ko sa Pilipinas ay naglaho ng parang bula. Simula nang mag-umpisa ang pandemya, tumigil ang lahat dito, parang nawalan ako ng gana sa buhay. At feeling ko, hindi na ako makakabangon. Pagkatapos ng pandemic, biniyayaan naman ulit tayo ng baby girl. At eto, ito yung naging dahilan kung bakit kailangan ko ulit bumangon sa pagkakadapa. Habang namamasada, nagdasal ako sa Diyos na sana bigyan niya ako ng sign. Tahimik kong pinagdasal ang mga bagay habang binabaybay ang kalsada patungo sa destinasyon kung saan ang pasahero ko ay bababa. Lumipas ang ilang araw, isang message mula sa messenger ang na-receive ko. Link na naglalaman ng job hiring sa Canada. Hindi ko ito pinansin sa pag-iisip na wala naman akong pera para mag-apply, lalo na luluwas sa Manila para magpasa ng mga requirements o magpa-interview. Sa ikatlong pagkakataon na nag-send siya ng message sa akin, nahiya naman ako na hindi siya replyan. Baka sabihin hindi na ako namamansin. At dito nagkaroon kami ng kwentuhan at itong tao na to ang tumulong sa akin para makapag-isip ng maayos at sabi ko sa sarili ko, ito na yata yung sign na binibigay sa akin ng Diyos. On that night, umuwi ako para i-update ang aking mga documents at kinabukasan, nag-umpisa na ako magpasa through online sa lahat ng makita kong hiring. Maraming tumatawag pero mostly Middle East, kaya hindi ko na din masyado binibigyan ng pansin. Pagkaraan ng ilang araw, good news! Tumawag sa akin ang agency at pasado daw ako sa interview at maghanda na daw ako sa final testing. Siyempre, excited naman ako sa final testing kaya pinaghandaan kong mabuti ang testing na to.